Pasensya na po kayo mga kapinas, medyo magalaw po yung ating video dahil ako po ay nakatrike lang. Wala po tayong taga-video. Kaya ako po ay humingi ng paumanhin. Mapagpalang araw mga kapinas. Naghahanap po tayo ngayon ng mapapabutan ng kunting biyaya dahil ilang araw na rin po tayong hindi nakakalabas. Kaya samahan niyo ako mga kapinas. Kung natatandaan niyo po mga kapinas, yung na-vlog kong bata na ano, seventeen years old na iniwan ng kanyang tita sa ibang lugar. Galing silang Capas Tarlac sa Navy. Eh, medyo malayo dito mga kapinas sa lugar namin. Sakop na po kami ng ano, Magalang, Pampanga. Tapos dinala siya dito sa barangay San Isidro. Tapos ang ginawa daw ng kanyang tiyahin, ang sabi daw sa kanya, may bibilhin lang. Tapos, hindi na siya binalikan. Nakakaawa nga yung bata eh, dahil wala siyang kalam-alam sa lugar na to. Tapos, bigla siyang iniwan ng kanyang tiyahin. Isa pa, wala na siyang ano, magulang. Parehas na patay. Buti na nga lang at pinagmalasakitan daw siya dito sa barangay San Isidro. Pinagawaan siya ng kubo na kanyang tinutuluyan ngay- sa ngayon. Yun po ang gusto kong malaman kung saan banda dahil pagka may gusto akong ipabot sa kanya na kunting biyaya, madali ko siyang puntahan. Kaya lang, nakadalawang beses na po ako pa balik-balik dito kung saan ko siya natagpuan. Hindi ko na siya nakikita eh. Pero hanapin ko pa rin siya mga kapinas dahil may bibigay ako sa kanya ng ating biyaya. Sana makita ko siya mga kapinas. Samahan niyo po ako ngayon. Pagka hindi po tayo pinalad na makita siya sa araw na to, sa ibang araw, hindi ko po, hindi po tayo susuko. Hanapin ko siya dahil awang-awa ako sa batang yun eh. Dapat dapat talagang tulungan niya mga kapinas kahit pabigas-bigas man lang, paminsan-minsan.
Makatulong man lang sa kanya dahil nakakaawa yung kalagayan niya mga kapinas. Dito ko sa banda nakita mga kapinas. Wala siya ngayon dito. Pero may nakakapagsabi sa akin na nakikita daw talaga nila yung dito padaan-daan nangalakal. So ngayon, dadaan ako ngayon ng dito sa Barangay San Isidro. Tatanong-tanong tayo mga kapinas. Salamat nga pala sa iyo, Idol Andy Kayakap, sa pagbisita sa aking munting tahanan. Maraming maraming salamat. Isang karangalan ko po yun. Ako ay inyong nabisita sa aking munting channel. Ako po ay laging nanonood ng ano nyo, ng inyong mga vlog. Wala pa po akong channel. Talagang pinapanood ko na po kayo. Dahil ako po ay baguhan pa lang po. Pero nung wala pa po akong YouTube channel, talagang subscriber nyo na po ako. At kay Ma'am Marilo Falcon, maraming salamat din po sa inyong pagbisita sa aking munting kubo. Asahan niyo po, babalikan ko po kayo. Bibisitahin ko po ang inyong munting channel at ako po ay mag-subscribe sa inyo. Sa, sa iyo po, Idol Andy Kayakap, matagal na matagal na po akong subscriber ninyo. Noon pa po, nung wala pa po akong munting channel. Kaya lang, hindi po ako noon mapag-comment. Kaya maraming maraming salamat po, Idol. Sana po ay mayakap din po ako ng inyong mga taga-suporta. So ito po yung Barangay San Isidro mga kapinas. Dito daw si Kayla nakatira sa ngayon, pero sabi niya kubuan. Minsan ko nung pinasalan yun, yung kubuan na yun. Kasi hindi ko siya nakita. Marami pa kasi po akong katanungan sa kanya na gusto kong malaman eh. Para sigurado po tayo na siya po ay talagang nagsasabi ng katotohanan. Dahil kung katotohanan po talaga yung mga sinasabi niya, talaga pong nakakaawa yung kanyang kalagayan. Kaya karapat dapat po siya talagang paabutan ng pakunti-kunting biyaya dahil yun, yun lang po ang ating kaya sa ngayon. So dito, para sigurado, magtatanong din ulit tayo dito sa, sa Sidecar Boy dahil maraming alam to. Kuya, pwede pong magtanong? Saan po yung ano dito, Kubo one? Opo. Saan pa?
Sa bahay na yun.
Ayan po. Tapos papasok pa po yan. Yung green na bahay na yan po. Tapos malayo pa po yan. Natanungan po tayo na isang mabait na sidecar boy. Tinuro po sa atin yung lugar. Mali yung tinuro sa akin nung una kong magtanong dito. Hindi ito yung daan na tinuro sa akin. Pero okay lang. At least ito, sigurado na siguro to. Makita natin sana si Kayla dito mga kapinas. Mali nga yung tinuro sa akin nung una. Nasa sulok pala yung lugar na to ni Kayla. Sana nandito siya mga kapinas. Sulok na to mga kapinas. Parang dead end na yun. Te, pwede pong magtanong. Ito po yung ano, Kubuan.
Ay, hindi ko alam po dahil mag-isip kami. Ba, ano ba sinaano mo? Sino ba sinanap mo?
May kilala po kayong Kayla?
Kayla.
Yung nagkakalakal.
Kayla.
Kasi ang sabi niya sa akin dito daw sa banda sa Kubuan eh. Kasi hindi niya binigay sa akin yung eksakto na ano ng bahay, bahay niya na tinitirahan.
One.
Kasi ano lang siya daw dito, yung
Kayla?
oo, ano siya, yung iniwan lang daw siya dito ng tiyahin niya.
Ako na ako nabalikat. Ate, ay. Meron ba ako kilalang Kayla na iniwan dito ng nanay?
Pangalan niya, yung ano, ano siya eh, yung nangangalakal.
Sino?
Doon sa dulo. Ano po kasi te? Nagbablog po kasi ako eh.
Ah. <chuckles>
Vlogger ka, kuya?
Natulungan ko siya na naanuan ko siya kasi naawa ko sa kalagayan niya.
Ah.
Anong anong ano mo?
Ano po, Kapinas Official po yung ano ko channel.
Sa Pinas?
Kapinas Official.
Ay, follow.
Sige, te, salamat. Ano po yung pangalan niyo, te?
Carol.
Carol. Maraming salamat po, no.
I-follow na kita. Oo, sana maano mo siya, ma-locate mo, kawawa.
Na, na doon ko siya nakita sa monastery.
Mm.
Tapos, hindi ko nga siya nasamahan dito dahil nagbinta siya ng kalakal. Tapos sabi ko nga, tinanong ko kung taga saan siya, dito raw, banda Kubuan.
Mm.
O di, sabi ko nga, ano, sige, papasyal ako doon. Tapos pag nakita kita, kung ano yung pwede kong maipabot sa'yo, bibigay ko na lang. Kaya, ngayon, hinahanap ko nga. Dahil, naawa ko sa kwento niya eh. Tapos, wala pa siyang mga magulang, patay na parehas. Tapos, dinala daw siya ng tita niya dito banda sa San Isidro. Tapos, nung ano daw, ang sabi daw sa kanya, may bibilhin lang. Kasi hindi na siya binalikan.
Ah.
Kawawa nga eh. Tapos, may kapatid naman daw siya sa Concepcion. Nagtatrabaho sa Itikan. O Manukan yata o Itikan yun.
Mm. Mm, itikan maaari.
Eh, hindi naman daw niya alam yung lugar. Kasi sabi ko nga, kung gusto niya, sana may plano, plano ko sana, di, hatid ko sana siya doon.
Oo.
Ay kaso hindi naman daw niya alam yung address. Tapos sabi ko nga, doon sa ano, kung halimbawa gusto pa niya bumalik doon sa Nibe, ayaw na daw niya. Kasi iniwan siya ng tita niya eh.
Kaya hayaan mo. Kapag once na na ano i-ano ko, kami din kasi marami na
Opo. Opo. Opo.
nakaligaw dito na alam
Mm.
matirhan, walang kinukupkop namin.
Mm. Nakakaawa po.
Kasi kami, wala din kami.
Ah, Mindanao po kayo. Shoutout mo tayo yung mga taga Mindanao, mga kamag-anak mo sa Mindanao. Baka mapanood to. <laughs>
Ngayon, pag halimbawa,
Oo nga po. Ay, napakabuti po ng ano niyo. Dito, matagal na po kayo rito.
pag
Ang ganda ng bahay niyo tayo.
ay,
Oo. eighteen years na kayo dito, ta?
eh, mm,
Tagal na, no? Hindi na kayo nakakauwi ng Mindanao.
hindi na.
Pero, may mga kamag-anak pa kayo doon.
Andun na.
Hmm.
Doon kasi nag-stay.
Hmm.
Ah. Hmm.
Gawa ng mga anak.
Hmm.
Hayaan mo, pag nakita ko, no?
Opo. Opo.
Kasi minsan pag
Yun po yung ano ko, yung content ko, nag, yung, kung halimbawa may pwede akong paabot sa mga, lalo na sa mga nangangalakal na mga masisipag talaga, di ba? Nakakaawa naman. Kahit pa kunting-kunti lang ba, pabigas-bigas,
kaya nga,
kaysa sa wala kang gawin sa buhay mo.
talaga, malaking bagay yan.
<laughs> Opo, malaking bagay din sa kanila yon.
Ipa, iano, ipalo.
Opo, Kapinas Official po. Eh. Tapos pag halimbawa, napansin niyo po si Kayla dito, yung number ko po ano, sige po, ipakisulat niyo po.
Mm-mm. Eh, kunin ko yung number mo.
Ang ganda ng bahay nila ate. Yan o, shout out kayo mga kaibigan.
Ay.
Hello. Nag-aaral kayo? Hindi kayo nag-aaral? Ah, wala kayong pasok ngayon. Salamat eh, no? Anong pangalan niyo, te?
Ha?
Ewan ko sa pala.
Zero nine
zero nine three eight two six one one six seven six.
seven.
Ilagay mo na lang te, ano, Kapinas. Tapos, pag nakita niyo po si Kayla, paki-text niyo na lang po ako na para mapuntahan ko siya. Nagbabaka sakaling ako sa daan eh, na makita ko siya ulit. Kasi yun nga, may ano nga sana ako pamimigay sa kanyang mga damit-damit. Tapos may bigas, sana. Sana makita ko pa ulit yung pagbalik ko.
Ano, pag may time ka, pasyalan mo ako. Mga damit-damit na mga ako, mga,
Opo. Opo.
uh, i-ano ko sa'yo para kung sakali man ang ano mo, ang content mo
Ay, malaking bagay po yun sa mga ano. O, sa mga ngangalakal po, sa mga daan-daan.
mga ngalakal.
Opo. Ganon din to ito po, yung mga ano ng mga anak ko, mga pinag ano na pwede pa. Sayang naman, di ba po?
Kaya nga,
Okay po tayo na, salamat.
oh, sige, Carol.
Ano nga po yung pangalan niya? Carol.
Send ko siya, tapos pag napasyal tayo.
Sige po. Ah, malaking bagay po yun sa kanila. Maraming maraming salamat po. Ayan mga kapinas. Medyo lumilinaw na po yung paghahanap ko kay Kayla dito sa San Isidro. May nakausap po ako si Ate Carol, napakabait. Tapos binigay ko yung number sa kanya para pagka nakita niya si Kayla, message niya ako mga kapinas. Tapos yun, may inalok pa siya na ano, mga gamit-gamit daw ng mga apo niya na hindi na ginagamit. Bibigay daw niya sa akin, sa akin tapos ipamimigay natin sa mga kabayan natin na mga higit na nangangailangan. Shoutout sa iyo, Ate Carol, ang bait mo. Dito po ulit ako dadaan mga kapinas kung saan ko nakita si Kayla para Baka sakali na makita ko siya ngayon. Tapos pagka hindi natin nakita, magmi-mission pa tayo ngayon mga kapinas. Dahil may kunting oras ako ngayon na maghanap-hanap ng mapapabutan ng kunting biyaya. Yan o. Dito ko banda nakita si Kayla mga kapinas. Kaso sa ngayon hindi ko talaga matsimpuan eh. May mga ibibigay po kasi ako sa kanya mga gamit. May bag. Yung mga hindi na po ginagamit ng mga anak ko na magaganda pa, na talagang mapapakinabangan pa naman. Hindi na niya kasi bibilhin yan eh. Mahirap, napakahirap na sa kanya bilhin yan dahil yung kinikita niya tama lang sa pang, pangkain niya. So wala talaga mga kapinas. Siguro maghanap na ako ng ibang matutulungan sa ngayon, pabutan ng kunting biyaya. So hanggang dito na lang po muna mga kapinas ang update natin kay Kayla. Importante may napagtanong-tanongan na tayo doon. Tapos pag nakita siya ni Ate Carol, kukontakin niya tayo mga kapinas para mapuntahan uli. So hanggang dito na lang. Ingat po tayo sa araw-araw mga kapinas. God bless po sa ating lahat. Shoutout po sa mga charity vlogger, sa mga kalingap, sa pamumuno ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at Rob Matubang. At ganun din po kay Andy Kayakap. Shoutout po Andy, Sir Andy Kayakap. At sa idol ko rin na si Business Official at Kapadens T V, yung magtatay na mga masisipag at mabait na charity vlogger. Marami silang natutulungan. Kaya support natin lahat sila mga kapinas, mga charity vlogger. Pasensya na po kayo mga kapinas, medyo magalaw po yung ating video dahil ako po ay nakatrike lang. Wala po tayong taga-video. Kaya ako po ay humingi ng paumanhin dahil medyo malikot, malikot po yung ating video, magalaw po. So, pasensya na po mga kapinas.